Happy Father's Day, my love.
Kagilok sa tiil.
<laughs> Gigitik imong tiil. I love you, my love. Happy Father's Day.
Thank you.
Are you happy?
Yes, thank you so much for that gift.
Happy ng tiguang.
Kuwang god.
<laughs>
Tarong ha.
So, dili na ka magpahilot nako, ha?
Lahi ra jud ang kamot pero pwede na.
<laughs> Ako na lang hilota. Kay dili man na ako ang size.
Pwede na.
<laughs>
Maipo man gani.
Alkansi man ko ng lingkuran na kay gamay man ko.
Ako rang kamot ang naigo diha, wa maapil ang bukton.
<laughs> Ay, wala man na kay ni imo pa yung i-push down og maayo.
Uh, ma-expand, na-extend, na-expand gani.
Mm.
Pero ang tiil igo kay gilok kayo.
Wala ka gigitik. <laughs> Okay, relax there.
Ah, okay.
Love you.
Love you.
Lubat na, wa na, padok na. Takilid ng liog. Lami ng tuog. Daw bi, tanaw na to. Naglaway ba? Aw, wa man pud hinuon naglaway. Lami lang gyud iyang tuog dinha oh. Sana all. I love you, my love. Relax lang dinha.